guys uh, ito i eh, sa uli na lang namin kasi ayaw talaga umandar balik na lang namin sa mayari <laughs> wala talaga eh ganun talaga ang buhay pag kumain kinakamay <laughs> Uh, Ito lang uh, ang buhay oh. na lang namin yung kahimtang ng isiyo kasi eto, oh, grabe yung uh, motor na to oh, tatlong CKP sensor yung gitry namin so kasi yung gitry namin uh, hindi naman hindi naman umandar bakit na rason kasi sira yung gitry namin <laughs> so yun ang rason bakit uh, hindi umandar kasi sira din yung gitry namin ay, okay, ito na guys. E, sa ulit na lang namin yung motor kasi hindi na talaga makaya pa. So guys, uh, lagyan natin ng toothpaste guys para malinis na yung ngipin niya. sira Oh mari sini uh, Oh mari sini Pandar oh. yeah guys sira hindi pala guys ito yung malaking sira guys ito okay guys ayan yeah, malaking sira guys